Maituturing na public health concern kapag pinag-usapan na ang food safety ng bawat Pilipino. Kung hindi kasi maayos ang paghahanda sa pagkain na kinukonsumo natin araw-araw, ay maaari itong magdulot ng iba't ibang sakit, kung saan ang ilan ay banta pa sa buhay ng tao. Sa episode na ito ng Batas et Al, pag-uusapan natin ang Republic Act 10611 o ang Food Safety Act of 2013 at paano nito pinoprotektahan ang publiko para makaiwas sa mga sakit na maaaring makuha sa pagkain. Isang araw na naman na puno ng aral tungkol sa batas. Ako po si Mencho Macapagal at makakasama natin ngayong araw para pag-usapan ang Food Safety Act, si Attorney Jeffrey Roger Abrazaldo, Counsel ng PJS Law. Magandang araw sa iyo, Attorney.
Magandang araw, Menchu.
Welcome to the program. Ngayon, holiday season na. Nag-uumapaw na naman ang mga pagkain. Pero sabi nga nila, eh safety first, di ba? So what do we consider when we talk about food safety?
Well, ayon po sa Food Safety Act, ang food safety ay tumutukoy sa katiyakan na ang pagkain ay hindi nakasama para sa ating mga consumer pag ito ay hinanda o kinain ayon sa kanyang sadyang paggamit. In general po, ang food ay kahit anumang produkto, processed, unprocessed, partially processed, na para sa ating pagkain.
Pero ano yung layunin ng RA 10611 o yung Food Safety Act of 2013? Ito ba ay para lang sa mga negosyo o pati sa bawat individual?
Ang food safety po ay primarily para sa mga negosyo at mga establishmento. At ito po ay sinaad ng ating Kongreso para sa proteksyon nating mga consumer.
Okay, but before 2013, was there any sort of law and how did they ensure yung safety ng ating pagkain before that this law came into effect?
Well, before the Food Safety Act, of course, you have your primary government agencies such as the Department of Health and the Food and Drug Administration who already issue their own regulations para maprotektahan ating mga consumer sa mga hindi safe na pagkain at mga produkto.
So parang iba't ibang ahensya. So this one consolidates everything.
Opo. Yeah, under food safety po, meron po tayong dalawang key Food Safety Regulatory Agency o FSRA.
Okay.
Nandito po ang ating Department of Agriculture on the back end of our food chain supply.
And then we also have our Department of Health, Food Drug Administration for other products.
Alright. So under the Food Safety Act, pwede rin bang managot ang yung mga government agencies concerned kung sakaling hindi nila magampanan ng maayos yung tungkulin nila?
Well, under the Food Safety Act, there are primary responsibilities on the DA, Department of Agriculture, Department of Health, as well as the LGUs. Of course, our government regulatory agencies do their best. Pero pag tayo po nagkaroon ng problema, pwede po natin magsampa ng reklamo.
Mahilig ka bang kumain sa restaurants o mag-order ng pagkain online? Kanino ka pwede magreklamo kung sakaling magka-problema sa in-order mong pagkain? Pag-usapan natin yan sa pagbabalik ng Batas et Al. Dito sa CNN Philippines. Kayo ay nanonood ng Batas et Al. Dito sa CNN Philippines. Food safety pa rin ang topic natin ngayong araw. Kasama pa rin si Attorney Jeffrey Roger Abrazaldo ng PJS Law. Now, talking about regulation, you mentioned nga earlier yung LGUs, no? Napakalaki ng responsibilidad ng local government units kasi sa kanila, ang regulation ng slaughterhouses, yung markets, fish ports, at iba pang sources ng pagkain, no? So ano yung limitation ng LGU when it comes to enforcement of the Food Safety Act? Meron ba?
Under the Food Safety Act, ang primary responsibility ng LGU ay ipatupad ang actually isang pambatas, ang ating Code on Sanitation.
Okay.
So, bilang LGU, sila po ang nasisigurado na malinis ang ating mga palengke at merkado at kasama na din po ang mga kainan. Ang limitasyon po ng LGU ay sa kanilang territorial jurisdiction lamang. Kung meron pong national concern o product na binebenta sa iba't ibang lugar, mas okay po na tayo umangat sa mga national agencies tulad nga ng DA, DOH o FDA.
Alright. Now, if you plan to put up a food business, ano ang mga dapat mong i-comply in relation to food safety?
Yeah. Ayon po sa pagtayo ng isang negosyo sa food business, meron po tayong food establishment, which is in general terms, any establishment that serves, process, manufactures food. Meron din po tayong food business operator ayon sa FDA regulation na nag-manufacture, process, sell, import, export ng mga processed food. Kung food establishment lang po, maliban sa business permit, kailangan niyo po kumuha ng sanitary permit mula sa LGU at mga health certificate kasi kailangan po ito sa lahat ng empleyado ng isang food establishment.
Pero kung food business operator po kayo ng processed food, kailangan niyo din po kumuha ng license to operate o LTO mula sa ating FDA at bawat produkto na processed food o food product at kailangan din po irehistro sa FDA at kumuha ng Certificate of Product Registration.
Kailangan ba ng food safety officer na kailangan mo mag-undergo ng training sa Department of Health?
There are food safety training seminars, and that is actually the responsibility ng mga food establishment to be up to date with food safety laws, especially those that are relevant to the specific food industry na ginagampanan nila.
Okay. So kung makita na merong paglabag o hindi pag-comply sa requirements, ano ang pwedeng gawin ng LGU? Is that grounds for immediate closure or ano yung proseso?
Hindi naman po immediate closure agad kasi syempre kailangan po natin sundan ng due process. Ang unang siguro mangyayari is mag-i-inspect po ang isang LGU after a complaint at i-suspend o pwede ding i-revoke ang mga permits na binigay din ng LGU. And after that, kung talagang extreme worst case scenario, maaari ding magpasara.
Okay. Well, simula noong pandemic hanggang sa ngayon, no, usong-uso ang mga pagkain na ino-order online or yung mga small businesses lang na katulad ng mga lutong bahay, tapos pinopost lang nila sa mga social media accounts and then ipa-deliver. May regulasyon ba dapat sa ganong klaseng mga businesses?
Yung mga ganun po nakikita natin sa online na nagbebenta ng food o food products or resale ng food products, kasama po rin sila sa definition ng food establishment, and in terms of food, processed food, food business operator din po sila. So talagang best case scenario, dapat na registered po sila with the relevant LGU at kunin na lahat-lahat ng license at clearance.
Paano, attorney, kung for example, hindi rehistrado, like yung kapitbahay ko, nag-offer ng pagkain dun sa community namin, tapos may nangyaring masama, let's say nagkaroon na ospital dahil sa pagkain, saan kami tatakbo ngayon and what happens next?
Actually, under the Food Safety Act, pag nagkaroon po ng paglabag sa food safety at wala po kayong authorization, tumataas po ang ating penalty.
Ano yung penalty?
Ang penalty po natin for first offense would be 50 to 100,000 fine and 1 month suspension of your relevant authorization. Pag wala pong authorization, pwede pong dumoble. At sa pagreklamo po natin, Meron pong proseso ang ating FDA. Tumatanggap po sila ng mga online complaint and reports na pwede nilang imbestigahan sa paglabag ng food safety.
Okay, and yung nagbenta ng pagkain, are they also liable to pay for your hospital bills or doctor's fees, yung mga ganon, mga gamot?
Under the Food Safety Act, it doesn't specifically state the extent of liability with regard to your medical expenses, but it can fall under as another cause of action for damages due to your health.
Okay. Sagutin natin ang ilan pang tanong patungkol sa food safety sa pagbabalik ng Batas et Al. Kayo po ay nanonood ng CNN Philippines. Nagbabalik ang Batas et Al. Dito sa CNN Philippines. Oras na para sagutin ang ilang tanong tungkol sa Food Safety Act.
Maaari bang managot ang delivery driver kung sakaling sira o panis ang pagkaing inorder online?
Well, as a general rule po, ang obligasyon na sundin ang food safety ay nasa food business operators o food establishment. Sila po ang may responsibilidad na i-prevent, minimize, reduce the risk na magkaroon ng problema sa food safety. So kung kunyari po, nag-order po tayo online at pinadeliver, obligasyon pa rin po ng food business o food establishment na i-maintain ang food safety. Kunyari po, kung nag-order tayo ng ham online, syempre, frozen po ito at kailangan deliver. Bilang food business o food establishment, kailangan ilagay ko siya sa tamang insulated container, lagyan ko ng ice para magarantisado ko na pagdating sa inyo bilang consumer, safe pa rin po ito.
Okay. And if hindi nasunod yung lahat ng yon, saan sila pupunta ngayon para magreklamo?
Pwede po sila magreklamo through the FDA. Online po ang reporting nila, pwede mag-email lang po. Doon natin ireklamo ang mga paglabag ng mga food establishment o food business operator.
Saan pwede magreklamo kung sakaling may paglabag sa Food Safety Act?
Is it always the FDA or are there other agencies that you can go to?
Sa Food Safety Act po, meron tayong dalawang primary FSRA o Food Safety Regulatory Agency. Pero sa ating mga consumer po, palaging karaniwan na nasa FDA po ang may jurisdiction sa mga end product na tayo binibili, kinokonsumo. So pag may problema po tayo sa mga food, processed food, food products, ang FDA po ang una nating pupuntahan para magreklamo.
Okay. Pero if it's like a sanitation issue, like for example, may nakita akong mga ipis na tumatakbo dun sa loob ng restaurant, or if meron akong mga nakita na daga, saan ako dapat na dumulog? Is it a different agency?
If it's a sanitation concern, dapat po pumunta tayo sa LGU.
LGU.
Kasi ang LGU po ang nagbibigay ng sanitary permit at dahil sila nagbigay, pwede rin nila tanggalin ang sanitary permit kung labag po sa food safety o sa sanitation ang isang establishmento.
What if pinasara ng LGU yung food business dahil sa non-compliance nga for certain reasons? Meron pa bang pagkakataon na mabuksan ulit yon?
Pag nangyari po ang isang closure, syempre po, that is an executive decision of the local government unit. Under the law, we do have remedies to question executive acts. However, most of the time, mataas po ang requirement na magpakita tayo, for example, ng grave abuse of discretion sa pagsara. Pero kung final po ba ito, hindi naman, maaari pang iangat sa ibang ahensya o korte para magkaroon ng oportunidad na suriin ulit yung kaso at kung tama ba talaga ang pagsara ng iyong negosyo.
Narito ang isa pang tanong.
Nakasaad ba sa batas ang prescribed storage duration ng frozen goods kung walang nakalagay na expiration date?
Ayon po sa FDA regulations on labeling, lahat po ng pre-packaged foods ay kailangan na may expiration date. Ang expiration date po ang petsa kung hanggang saan pwede nating asahan bilang consumer na meron pa ring kalidad yung produkto na yon. Pag nalagpasan na po ang expiration date, hindi na po ito dapat ibenta sa publiko. Tayo naman bilang consumer, siguraduhin po natin na ang binibila natin ay mga respetadong brand at meron silang mga license at permit, at tingnan din po natin ang produkto kung may expiration date. Kung walang expiration date, mukhang hindi sila compliant sa batas at huwag po tayong magsugal sa mga produkto na yon. Kailangan po din natin sundan yung storage conditions. Karaniwan po sasabihin expiration date 2024, must be stored under 0 to 5 degrees, tulad ng ganun po. So, kahit na may expiration date, Siguraduhin din natin na yung pag-store natin galing sa tindahan, pauwi, na nandun pa rin siya sa tamang storage condition para manatili siyang safe para kainin.
Alright, now when it comes to like sa mga supermarkets or sa mga palengke, how can yung mga mamimili be assured na yung karne na binibili nila ay talagang fresh or na-inspeksyon? May mga palatandaan ba yon na prescribed by law na dapat nandoon?
Unang-una po, syempre, tingnan natin kung merong business permit ang iyong pinupuntahan na merkado o palengke. Susunod doon, dahil sila ay isang food establishment, tingnan din po natin kung meron silang sanitary permit. At kung maaari, tingnan kung may health certificate ang kanilang mga empleyado. Pero sa atin bilang consumer, tingnan din po natin kung paano nila hinahandle yung mga pagkain, lalo na po ang raw meat. Ayon po sa sanitation code, raw meat must be stored between 0 to 3 degrees. So medyo malamig po to. Pero nakikita natin sa palengke, karaniwan, wala po naman silang mga chillers o freezers at nakalatag lang po yung raw meat halos buong araw.
Chillers. Oo. Buong maghapon. Oo.
So kung ganun po ang nakikita natin sa merkado, tayo bilang consumer, mag-ingat tayo at siguraduhin na tama yung pag-handle ng mga binibili natin para safe din tayo.
Okay, yung mga sinasabi mo kanina, yung mga permits, sanitation permit, saan ba yun dapat nakapaskil?
Yung mga permit na po yun, kailangan po na readily available at kitang-kita ng mga consumer.
So meron po ba kayong tips para siguradong ligtas ang pagkain natin sa araw-araw?
Ang lakas po natin bilang consumer ay ang ating impormasyon tungkol sa ating mga karapatan na komportable tayo at sigurado tayo na lahat ng binibili natin ay safe. Ngayong holiday season, kailangan po natin alamin kung saan tayo bumibili at ano ang binibili natin. Hindi natin maasahan na lahat ng establishmento ay susunod at kailangan din natin alamin kung ano ang tama at hindi tama para sa ating mga consumer.
Alright, maraming salamat sa inyong oras, Attorney Jeffrey Roger Abrazaldo, Counsel ng PJS Law. At maraming salamat din sa patuloy niyong pagsubaybay sa Batas et Al. Ako po si Menchu Macapagal hanggang sa susunod na linggo, dito lang sa CNN Philippines.